Bossing! Hindi na padalo.
Opo nga.
Pre, Oo, kilala ko na ito.
Oo naman.
Kilala ko disaster.
Opo. Silip lang po din tayo dito. Wala naman.
Kasi yung ilog natin, ang binabantayan natin dito yung ilog. Pag tumaas yung ilog, sigurado pabaha tayo.
Oo nga po eh. Hindi natin tayo.
Ito, mababaw naman.
Opo naman. Mababa pa po mamaya. Malakas pa pero wala naman sa atin.
Ang kawawa yung Bicol.
Opo, papunta nga po kami doon mamaya.
Pupunta doon. Natutuwa kami at uh, dinalaw kami rito ni uh, Paring Boss Toyo.
Opo, siyempre ang nag-iisa.
Tumira dito to, tumira sa Noveleta ito.
Taga dito po talaga tayo. Siyempre, hindi tayo nakakalimot talaga.
Caviteño talaga. Oo.
So, yun, tinignan lang po natin kung paano.
Oo, kalagayan dito dahil naranasan mo rin nung araw, nung dito ka nakatira, talagang uh, actually meron tayong command center dito.
Lagi! Lagi po tayo. Talagang wala tayo.
Nakikita natin yung dating ng bagyo.
Ito dito sa Noveleta kasi flood prone talaga to, pero laging mabilis ang action dito.
No.
Mabilis kasi ito.
Uh, mabilis tayo nakakabangon.
Kumbaga parang ano na natin.
Ay, itong mga team natin, walang natutulog dito.
Kahit oh, malayo pa. Wala, yellow pa lang, malayo.
Oh, malayo pa, yellow pa lang. Pag nag-orange yan, oh, pag nag-orange yan.
Pero wag na sana. Opo. Noong nakaraan, di ba po dapat yun na orange?
Oo, muntik, muntik.
Nung nag-orange, nag-level four yan eh.
Muntik po, di ba po?
Oo.
Nanonood ako nun.
So pag level four po tayo, sir, uh, nag-iikot na tayo dito, bawat uh, kasama natin ng B F P at P N P para i-abisuhan yung mga bawat barangay na maapektuhan.
Di, tsaka naka, nakikita po natin sa Facebook talagang nakamonitor na talagang
Tama naman po tayo.
Ito kasi nakikita natin lahat ng barangay, oh. Nakikita natin yung ano, sitwasyon dyan. Wala pa naman, oh. Lahat ng barangay, lahat ng kalsada, passable siya, all clear.
wala pa. Ay.
Walang baha. So, pagka ganyan may bagyo, nakabantay lang talaga kami rito.
Yan. Serbisyong ano yan, syempre serbisyo ng ating...
Uh, ito mga staff natin, hindi natutulog. <laughs> Eh, mukhang kagabi pa yan.
Opo. Opo, lagi naman yan.
Nakabantay talaga.
Yun ang maganda lang dito sa atin. Hindi napapabayaan yung lugar natin. Every time may ganitong kalamidad, kahit hindi sa atin, naka-alerto.
Tama po, sir. May sakuna, oo, andyan tayo.
Nakikita natin sa Facebook, nakikita ko lagi ko nakaantabay doon dahil sabi ko nga kalugar.
Oo. Mm-hmm. Pero balita ko, pupunta ka rin Bicol, ah.
Opo, papunta po kami.
Grabe nangyari doon, no? Yung mga kalsada, nakita ko, tulay, gumiba.
Opo. Mamaya po, mga nine A M. Sayang wala lang flight ng ano eh, ng eroplano.
Ah, cancel siguro yung mga flight.
Dapat mag-eroplano.
Mm-hmm.
Opo. Hindi, fully booked na po eh. Hindi na ka nakahabol ng morning.
Oo, so magdadala ka ng tulong din doon.
Opo, meron na po.
Oo. Ako, salamat sa malasakit mo sa mga kababayan natin.
Ayan. Ayan. Opo, dito tayo pagka may ano, uh, ilalap kay Opo.
Oo naman, palagi ka naman eh. Palagi ka naman nandiyan eh.
Opo, palagi naman tayo dito. Siyempre kasama natin yung uh, si sa Office of the House. Ayan. Uh, nagbibigay ng tulong.
Ayan, siyempre, siyempre.
Thank you, sir. Thank you
Opo.
Tulong, no?
po.
Oo.
Siyempre, di ba, boss? Sige po.
No?
Kaya sumilip lang po.
Salamat, salamat, ha? Teka, teka, teka. Picture na lang tayo with the staff para wala, alam nila na dumalaw ka rito.
Opo. Eh talaga dinadala.
Dito, tara. Jeff.
Ikaw ang uh, mayor ko dito sa Noveleta?
Eh, nakita ko eh. Sama ka, sama ka.
Sino po ba ang ano natin ngayon?